Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na yung ating tatalakayin ngayon, bakit hindi tayo dapat magtiwala sa ating sariling karunungan? Sa Diyos dapat tayong magtiwala, kapatid. Kahit marami man tayong accomplishment, may mga magandang trabaho man tayo, pero sa Diyos pa rin tayo magtiwala at ipagkatiwala ang ating buhay. Ngayon, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa hindi pagtiwala sa sariling karunungan, kundi sa Diyos lamang. Sinasabi po dito sa Kawikaan tres, singko hanggang siyete. Kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin, upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Huwag mong ipagyabang ang iyong nalalaman. Igalang mo't sundin si Yahweh at lumayo ka sa kasamaan. Now, bakit hindi tayo dapat magtiwala sa ating sariling karunungan? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una po, dahil tayo ay may limitasyon lamang. Sa verse five ang sabi, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Kahit gaano pa katalino ng isang tao, may limitasyon pa rin ito, kapatid. Mayroon pa rin siyang hindi alam. Magkakamali pa rin. Kahit gaano mo kagaling sa doktrina, may mga bagay na hindi natin alam at kayang ipaliwanag ng pinaka-eksakto. Pero ang pinaka-wise na paraan ay ang mamuhay sa kalooban ng Diyos at maging kalugod-lugod sa Kanya. Sinasabi nga sa Efeso singko, diyes at disisiyete, pag-aralan ninyo kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon. Verse seventeen, huwag kayong maging hangal, unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Hindi po masama ang maging marunong, pero pakatandaan na ito ay may limitasyon lamang. Dapat marunong pa rin tayong makinig, magpa-advise, magpaturo, magpasakop, gumalang, maging flexible sa buhay. Hindi lahat ng ginagamot ng doktor ay gumagaling. Hindi po lahat ng abogado ay tama. Hindi lahat ng hukom dito sa mundo ay may tamang hustisya. May limitasyon lamang tayo, kapatid. Diyos lang ang perpekto at siya'y walang limitasyon sa karunungan.
Kaya kahit may karunungan man tayo, sa Diyos pa rin tayo umasa. Bakit? Dahil walang tago sa Kanya. Alam niya ang bawat detalye at ang mangyayari sa hinaharap. Sinasabi sa Proverbs three seven, Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. It is a warning against self-confidence. Baka masyado na po tayong nabulag at humanga sa ating mga sarili. So bakit hindi tayo dapat magtiwala sa ating sariling karunungan? Una, dahil tayo ay may limitasyon lamang. Pangalawa, dahil ito ay tukso para magmataas na sa sarili. Sabi nga sa verse seven, huwag mong ipagyabang ang iyong nalalaman. Igalang mo't sundin si Yahweh at lumayo ka sa kasamaan. Minsan po, pag nakita mong ang layo-layo mo na sa iyong pinanggalingan, hinuhusgahan mo na ang mga naiwan doon, ang mga hindi makaahon, ang mabagal makaahon. Nang huhusga na tayo, inaapakan na natin ang karapatan ng iba. Hindi naman po lahat, pero may mga ganyan. Tandaan natin sa buhay sa mundo, iba-iba po ang kalagayan ng tao. May mahirap, mayroon namang mayaman. May matalino, may hindi. May nakapagtapos, may hindi. Ngunit ang mahalaga dito ay ang tinatawag na respeto at pangunawa sa kalagayan ng tao. Dahil ito ay ginawang balance ng Diyos. Kung lahat matalino, edi wala nang tuturuan at wala nang makikinig sa'yo. Kung lahat mayaman, wala nang magpapanday para gumanda ang bahay mo. Baka wala nang gugupit sa'yo, magre-rebond sa'yo, magmamanikyur sa'yo. Baka babaho ang buong syudad dahil wala nang workers. Baka wala tayong magagandang daan at tulay. At baka wala kang mabibiling isda, karne, mga prutas, gulay, bigas dahil wala nang magsasaka, wala nang magtatrabaho kung puro mayaman ang lahat. Huwag din nating i-underestimate yung mga housewife o kung sino man ang naiwan o gumagawa sa bahay. Sila po yung nagluluto, naghuhugas, nanglalaba, nag-aasikaso ng mga bata, nagbabantay sa bahay, nanglilinis sa bahay at sa kapaligiran. Pag uwi mo galing trabaho, handa na po yung pagkain, tapos nang magluto lahat. Kaya huwag mo silang i-judge na wala silang trabaho. Dahil kung sasahuran mo sila bilang security ng bahay, bilang janitor ng bahay, bilang katulong ng bahay, bilang nurse ng bahay, bilang doktor ng bahay, bilang tutor ng mga anak, baka kulang pa ang sahod mo para ipangsweldo. Kaya kapatid, respect sa bawat katayuan ng bawat tao. Sinasabi nga sa Roma dose disisais, magkaisa kayo ng saloobin. Huwag kayong magmayabang, sa halip ay makisama kayo kahit sa mga dukha. Sinasabi din sa Isaiah five twenty-one, Kawawa rin kayo, mga nag-aakalang kayo'y marurunong at matatalino sa inyong sariling palagay. So bakit hindi tayo dapat magtiwala sa ating sariling karunungan? Dahil ito ay tukso para magmataas na sa sarili. Pangatlo, dahil ito ay pag-acknowledge na sa sarili at hindi na sa kakayahan ng Diyos. Alam mo kapatid, saludo ako at natutuwa ako kung ikaw ay nakapagtapos, nakapagtrabaho, nakapagpatayo ng negosyo at nakapagpundar. Malaking blessings ito sa sarili mo at sa pamilya mo. Pero kung dito ka na magtiwala at dito mo na inasa ang buhay mo, ito ay pag-acknowledge na sa sarili mong kakayahan at hindi na sa kakayahan ng Diyos. Nakakatakot kung masyado na tayong nabulag, pinaikot, pinatakbo, kinokontrol ng ating sariling kakayahan. Siguradong mawawala ka sa Diyos. Babaliwalain mo ang Diyos at hindi mo na kailangan ng Diyos. Dahil iniisip natin, mabubuhay naman tayo kahit walang Diyos. Kaya namang lusutan ang lahat kahit walang Diyos. Kapatid, huwag tayong magmalaki. Sinasabi nga sa Kawikaan sa ating teksto sa tres singko, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Kung masyado na tayong nagtiwala sa ating kakayahan, para na rin nating sinabing tayo ang gumawa ng isip, ng puso, ng damdamin at ng buhay. Pero Diyos lang ang may kakayahan nito na siyang dapat bigyan ng acknowledgement or pagkilala o pasasalamat. Bakit hindi tayo dapat magtiwala sa ating sariling karunungan? Dahil ito ay pag-acknowledge na sa sarili at hindi na sa kakayahan ng Diyos. Ang ating application ngayon, magtiwala lang tayo sa Diyos, hindi sa sariling kakayahan. Number two, purihin lang natin ang Diyos sa lahat ng pagkakataon. At number three, huwag magtiwala sa sarili, sa Diyos lang magtiwala para mas lalong itama niya ang ating mga sarili. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.